Biryani. Sa mga gusto lang po kami, meron po kami sa fifteen seconds. Bro's Biryani ko sa Calumpit, Bulacan. Open po kami. Biryani. Isang bagong challenger na naman po ang kumasa sa ating pastil challenge. Bali, sir, ano po pangalan nyo?
A C po. A C.
Ace. Taga saan po?
Sa Malolos.
Malolos po? Saan po sa Malolos?
Sa may loob.
Lok po. Paano nyo po nalaman, sir, yung challenge namin?
Ano, customer na kami dito eh. Sa mga...
Ah, customer. Ako, sir, parang familiar kayo.
Oh, oh, tsaka nung nakaraan, di ba?
Shopee. Okay. Ay, oo.
Bumili din ako bumili pa sa lahat.
Opo. Bali, Bali, sir, ito po ang kailangan niyong ubusin, sir, is yung aming isang order po ng pastil overload, then isa pong extra rice. Tapos po yung mga sidings po niya sa gilid, atsara, yung gulay po, itlog, salted egg. Tapos yung atin pong mga sauce. Bali, sir, ang time to beat po natin is one minute four seconds. Pag po hindi na kayang ubusin, taas lang po yung dalawang kamay. Pag naubos po, labas lang po yung dila. Baka, sir, baka may gusto ko i-shout out.
Ah, shout out na sa lahat.
<laughs> Okay, start na po tayo. Oras po natin, zero zero zero. Time to beat po, one minute four seconds. In three, two, one, go. Sa mga gusto pong umorder, message lang po kami, message lang po kayo sa aming page, Bro's Biryani. Nagdi-deliver po kami sa Bulacan, Pampanga, Metro Manila. Message na po kayo sa page para po masend namin sa inyo ang aming menu. seventeen seconds. Bro's Biryani po is located at Pio Cruz sa Calumpit, Bulacan, beside Wilcon and Elvistra. Open po kami eight A M to nine P M thirty-two seconds. thirty-eight seconds. forty-four seconds. fifty seconds. Time to beat po, one minute, four seconds. fifty-five seconds. one minute. three, two, one.
Ha?
Tumaas na nga po ang kamay ni sir. one minute, seven seconds. Hindi po naubos ni sir. Bali, sir, ano po masasabi niyo sa aming challenge?
Okay, masarap.
Hindi lang po naubos, no? Ano po masasabi niyo, sir, sa mga balak sumubok sa challenge?
Try nyo na. The best.
Pagutom mo na mga isang taon. <laughs> Ayun po, sa mga gusto pong sumali sa aming challenge, message lang po kayo sa, sa aming page para po masked po natin ang inyong challenge. At dito na nga po nagtatapos ang aming pastil challenge. Maraming salamat po. Bye-bye!